Samantala, walang patid ang pag-aabot ng suporta ng pamahalaan sa mga kababayan nating apektado ng sakuna sa bansa. Alinsunod pa rin ang mga hakbangin na ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na matulungan ang mga Pilipino sa panahon ng pangangailangan. Si Micael Aviso, una sa balita.
Sa gitna ng sunod-sunod na sakuna na naitala sa bansa, sinisiguro ngayon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa publiko ang pagkakaroon ng mga hakbang na makakatulong sa pagpapatibay sa presyo ng mga bilihin sa bansa. May mga hakbang na rin ang Pangulo para mas paigtingin ang pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka upang masiguro ang food supply sa bansa at ang agarang pagbangon sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng mga sakuna.
Kasunod ng mga utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kapakanan ng bawat Pilipinong apektado ng kalamidad sa bansa, iginiit ni Finance Secretary Ralph Recto na patuloy ang pamahalaan sa relief at rehabilitation efforts para sa mga naapektuhan ng kalamidad, partikular sa malakas na suporta sa mga magsasaka. Tiniyak naman ni Sec Recto na makakaasa ang sambayanang Pilipino na kasama ng bawat isa ang pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Marcos Junior sa pagtiyak na abot kaya ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Samantala, upang maiwasan ang paglobo ng presyo ng mga bilihin at supply shortage sa mga apektadong lugar sa panahon ng sakuna, nagpatupad ng price freeze ang Department of Trade and Industry. Ang Department of Agriculture naman nagkaloob ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda kasama ang rice stock distribution mula naman sa National Food Authority. Samantala, para naman matiyak ang matatag na supply ng kuryente, magpapa-auction ang Department of Energy ng nasa one hundred megawatts renewable energy capacity. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Mikael Aviso, Alauna sa Balita, Congress T V.